Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago ko po i-share po ay shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented, Siri Oriola from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi Nono, Arnold De Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Gerald De Palma, Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Marcel Pradido, Eupemia Felipe, Elma, Triple E commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Babes, Nugit, Jillian Jake Bulbaydo, Lucino Purca, Inerpic, Maki Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadejas, commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodic Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam, BB Prok, Tani Gianan, Joseph Lacada, B. Bilin Colado, Tonyo Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jibilin Ugano, Yani, Alin Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagat ng Dilim, EDC commented, Luyang 92 Tiger, Marina Maruka Kalalipio. At shout po sa mga baguhan na ngayon lang po nakatuklas ang YouTube channel, shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay bukas po ng pagkabuhay po, linggo ng pagkabuhay, ay dapat po yung may isi-share po kasi yung napakabisa po na pampaalis ng mga masasamang espiritu sa buong bahay, paligid. At sa pagtulog po natin, ilagay po sa kama, sa ilalim ng kama, sa silong ng kama, sa mga cabinet po natin. Lahat po sa gilid ng buong bahay po na medyo madilim, ilagay po, lagyan po. Kahit marami po yung gagawin po ninyo na ibabahagi, pampaalis ng mga negatibo sa bahay para magkaroon tayo ng swerte sa buhay. Ang gawin po ninyo ay kung wala po kayong bote, yung bote na halimbawa katulad po ng Star Margarine na to, katulad po ng Star Margarine na to, lagyan nyo po ng asin po. Kung marami po kayong lalagyan, yung bote sana, yung mga pinagtanggalan na Lady's Choice, bote, kahit dito plastic, pwede rin po ito na lagyan po ng asin. Lagyan nyo po ng asin ng 5 kutsara kada isang kwan, isang halimbawa, ito asin. Lagyan nyo po ng 5 kutsara. Tapos maganda kung marami kayong ganito, kahit na 10 o 10, basta 10. Gawin nyo, ilatag nyo po, ilagay nyo po. Basta lagyan nyo lang po asin na tig 5 kutsara sa bawat isa nito. Tapos ilatag nyo po, ilagay nyo po sa mesa nyo po. Pagkatapos po ilagay, nung nalagay nyo na po ng asin lahat po, magdasal po kayo ng isang ama namin po, isang ama namin lang po, magdasal po kayo ng isang ama namin. Tapos pagkatapos isunod nyo po yung orasyon po, yung orasyon po ng Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux non draco sit mihi dux vade retro satana, non guam suade mihi vana sunt malaquae libas ipsi venena vivas. Yan po. Kahit na usalin nyo lang po ng isang beses lamang po ito o tatlong beses kung marami pong nalagyan po yung asin. Tapos ipon nyo dito, ipon nyo ng sa may lalagyan po ng asin. Tapos sabay takpan po.
Maganda kung marami po kayong malalagyan na asin. Basta 5 kutsarang asin, tapos ilagay po niyo ito. Magdasal po kayo ng isang Ama Namin, tapos pagkatapos ng magdasal ng isang Ama Namin, idasalin po niyo ito. Tapos ibuga niyo po sa nilagyan niyo po ng mga asin. Pagkatapos po yun, takpan niyo na po. Pwede niyo pong ilagay sa mga silong ng kama, yung tulugan niyo, cabinet, o kahit sa altar. Kung may maliit po kayong mga bote na yung lalagyan po, maganda po rin lagyan po yun. Basta ilatag nyo lahat po doon sa may lamisa, tapos ibuga nyo po itong, magdasal po kayo sa Ama Namin, tapos ibuga nyo po itong Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sit Milux Draco Sit Midux, Badi Retro Satana, Nun Guang, Suadi Mihi Bana Sun, Malakway Libas Sine, Ipsi Binina Vivas. Yan pong ibuga nyo. Tapos sabay takpan na po. Pwede nyo na po ilagay sa mga kunyo po. Pero ang proseso po nito ay gawin po ng alas 12, pagkabuhay ng Diyos ang mga makapangyarihan, alas 12. Wag lang po kayong lumampas sa alauna. Basta alas 12, wag lang po kayong lumampas sa alauna. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maganda kung may marami kayong malagyan ng asin. Kung marami kayong asin, bukas naman po ito gagawin ng alas 12. Marami pong pamamaraan po ito, pampaalis ng negatibo sa bahay, magkasundo yung asawa, at higit sa lahat po, magpaalis ng mga bad spirit, pangontra sa lahat po ito, pati kulang, barang, atigal po. Ilagay nyo lang po sa likod ng inyong bahay, napasimple po, sa likod ng bahay lang po. Sa pinto, ilagay po sa likod ng pinto. Kahit nasaan ang pinto nyo para hindi makapasok yung mga bad spirit. Napakabisa po ito na kaibabagay sa inyo pagkabuhay. Basta kumuha lang po kayo ng lalagyan ng asin, tapos lagyan nyo ng asin na 5 kutsara, takpan nyo. Maganda rin po kung bote, may bote po kayong maliliit na pinalagyan ng mga ladies choice, maganda rin yun. Tapos ibuga nyo po itong, magdasal po kayo sa Ama na, ibuga nyo po ito. If nyo. Yan po ba, maraming salamat po kung sana na intindihan po aking ibig sabihin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayo kalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.